So ayan mga kapatid, isi-share ko lang po sa inyo yung na-pick up namin sa Cavite. Ayan, napakarami pong mga silver coins, 1944, 1945, pababa po yung year mga kapatid. Yan po yung mga patuloy nating binibili hanggang sa ngayon at still buying pa rin po tayo. Okay? So kung malayo po kayo dito sa aming lugar, pwede natin pag-usapan po yung shipping fee. Pwede ko pong sagutin yan mga kapatid. At syempre mga kapatid, babayaran po muna kayo bago nyo ipadala ang item sa atin. Okay? So ganyan po tayo dito sa Barya Official PH 2.0. Ayan, hihingi lang po kami ng mga identity mga kapatid para po magkasundo po tayo sa bayaran. Okay? So ganyan po yung mga binibili namin mga kapatid. 1944, 1945, pababa po yung year. Mga silver coins po, 20 centavos, 50 centavos, 1 peso at 10 centavos. Hindi na po kasama yung mga 1950 pataas na taon sa mga ganitong uri ng coins. At syempre mga kapatid, yung mga commemorative coins, binibili rin natin. Ayan, 50th anniversary, Leyte Gulf Landing, at yung mga ibang silver coins na nakuha pa natin sa iba't ibang lugar. Ayan mga kapatid, 50th anniversary, 5 peso coin, yan po yung patuloy nating binibili sa commemorative coin. Okay? So tandaan nyo mga kapatid, marami pa po tayong binibiling mga lumang barya. I-review nyo lamang po sa ating Facebook page. Ayan, katulad ng mga ganito, 1 peso 1903, 1 peso 1907, 1903 to 1912. Ayan, yung mga binibili natin sa 1 peso. At ito, hard to find mga kapatid, year 2006 na 5 piso. Kadalasan akong nakakabili nito mga kapatid sa mga may tindahan at gasolinahan. Ayan, sila po yung mga masisipag na mag-check at marami rin po kasi silang mga coins. Okay? So ayan, year 2006, grabe, napakamahal na rin ang value nito. At year 2007, ayan, hindi po bababa sa 1,000 ang bili ko sa mga ganitong 10 peso coin year 2007 at 2009. Depende po sa kondisyon mga kapatid, okay? So ayan, nakadepende pa rin po sa kondisyon ng inyong barya ang value ng inyong mga coins, okay? Kaya tandaan nyo pong mabuti yung mga binibili natin at baka mamaya maligaw po sa inyo, okay? So maraming maraming salamat po mga kapatid. Ayan, i-direct message nyo lang po ako sa ating Facebook page, Barya Official PH 2.0. Isend nyo po agad yung litrato ng inyong makikita mga hard to find coins, silver coins. Ayan, patuloy po nating binibili yan hanggang sa ngayon. Kaya ano pang hinihintay nyo? I-message nyo na po ako agad at iikot po kami Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, i-schedule po natin.